Nagkaroon tayo ng mga botohan at ang na-save ng ating mga supporters ay si Aki. Meron siyang 2,271 na votes. So siya yung nagustuhan ng ating mga supporters na i-save. So meron kang 2 puntos para sa dalawang tao. Mapwera na lang kung sa sarili mo, pwede mo siyang ibigay ng dalawa para sa sarili mo. So ngayon, tatanungin kita, sino ang gusto mo na hindi na maging member ng Little Spoons?
Binibigay ko yung 2 puntos sa sarili ko.
Bakit?
Dahil okay naman ako eh. Lagi naman ako perfect attendance. Ginagawa ko naman yung lahat. Kaso ayoko lang makita na malungkot yung member ng grupo. Tsaka alam ko naman na kaya rin naman nilang ipagpatuloy yung pangalan ng grupo at mas linisin pa yun. Tsaka alam ko din naman na may ibubuga rin sila. Kaya nagpaubaya na rin ako.
Paano yung sarili mo? Paano yung pangarap mo?
Siguro ipagpapatuloy ko pa rin. Wala akong balak sumuko. Pagpapatuloy ko pa rin yung pinag-umpisahan ko. Suportahan ko pa rin yung grupo.
Bibigay ko po yung isang puntos po kay Ferdinand.
Bakit?
Dahil po matanda na rin po siya. Tapos sumusuko na rin po siya.
So, isang puntos.
Ibibigay ko po yung isang puntos kay Jairus po.
Bakit?
Dahil po, nilalabag po nila yung rules ng Little Spoon.
Ngayon, kanino mo gustong ibigay ang 2 puntos na yan?
Yung isa sir kay Ferdinand. Tapos yung isa,
Wait lang, bakit kay Ferdinand?
sir, ano po paliwanag. Parang naano na rin kasi ako sa ano niya.
Galit. Pero hindi naman po ako galit sa kanya. Basta yun lang, sir.
At yung isa naman?
Kay Aki, sir.
Ay?
Aki.
Kaso hindi siya pwede kasi na-save na siya.
Kay Jairus, sir.
Bakit?
Kasi ano eh, di na rin po siya masyado pupunta sa grupo. Tapos, papadalas na rin yung pagtatambay-tambay niya. Sa ano na rin. Hindi na rin siya masyado nagsisend sa ano, GC. Hindi na rin nakapag ano, gawa ng mga content masyado. Hindi na rin nagiging active sa lahat. Yun lang, sir.
Kanino mo ibibigay ang puntos?
Kay Ferdinand po, yung isa.
Bakit?
Kasi po, ano, iba po siya eh, parang na
Na ano?
basta po, ano, si Ferdinand po yung gusto kong
Sige. Yung isa pa, isang puntos.
Si Jairus na lang po.
Si Jairus, bakit? Bakit hindi na siya dapat mag-stay? So, nagkaroon tayo ng botohan ng supporters at ikaw ang napili nilang mag-stay pa sa Little Spoon. So, congratulations. Makakapagpatuloy ka pa. So, pero syempre, kahit makapagpatuloy ka, kailangan mo pa rin pumili kung sino yung sa palagay mo hindi na dapat mag-continue sa Little Spoons. So, meron kang 2 puntos. Kanino mo ibibigay ang 2 puntos?
Hirap pumili, sir. Kasi kapatid ko na, sir.
Pero, ayun yung rules natin. Kailangan natin pumili.
Boto ko po, sir, si Ferdinand po.
Bakit?
Kasi po sinabi niya na rin po sa amin na parang wala na raw po yung saya sa dati. Tsaka kaya niya naman na raw po yung sarili niya. Maraming salamat. Yung isa naman po kay
Kanino?
Hulog, sir.
Pero sino pumili na sila lahat?
Si ano rin po, sir. Si Jai.
Si?
Jai po, sir.
Bakit?
Kasi po, sir, simula po nung parang sali siya, parang nag-iba na po yung tingin niya sa amin. Kasi dati, kaibigan ko po talaga siya. Mula bata. Pero parang nakita niya po kami busy siya. Pero iba po yung tingin niya sa amin, parang mas angat na siya sa amin, ganun. Parang nahihiyabang na talaga kami natatawa sa kanya. Pero kahit ganun, solid pa rin siya kasama. Kasi parang kapatid ko na sila lahat, sir. Ayun po.
So, kanino mo ibibigay yung dalawang puntos?
Kay Ferdinand po tapos kay Ayan.
Bakit kay Ferdinand?
Si Ferdinand po kasi sir, pag seryoso po kami lahat, tapos siya po yung bibiro-biro pa po siya.
Yung isa naman.
Tapos si Ayan po, ganoon din po siya eh. Sa ano, tas sa mga pagkain naman po, hindi niya po makontrol yung sarili niya.
Mm.